Nadali yung ano, tali. Sumabit.
Bumaon yata ang tali. Baka maputol yung tali, babain ko.
Hmm.
Baka mo.
Hmm.
Babain ko.
Parang daplis yung tama. Bilisan mo, baka mamaya makawala.
Ha?
Parang daplis.
Tingin.
Ayun, oh. Oo.
Uy.
Baka makawala eh, oh. Parang daplis eh. Ingat ah. Hmm.
Ay, tali ko lang saglit ha.
Hmm.
Para siguradong hindi makawala. Idol, oh. Dalag ang huli. Hindi na nakuha ng video nung binaril. Gawa ng hindi nakahanda yung camera. Ayan. Hmm. Okay. Video ako mabantay ko yung tali.
Okay.
Kaso, tagas ng kuko. Mamatay siguro ito. Kakatayin ulam na natin mamaya.
Kapag namatay, ulamin na lang. Gumagalaw naman. Asan? Asan yung isa?
Yung bagong huli.
Oh.
Eh, katabi. Ayun, yan, yan.
Ito. Sa kabila.
Oh.
Papahinga. Hindi masyado gumagalaw.
Oh, ito, yan, yan, yan. Yan, yan. Ito. Ito yung may tama.
Paano masabi?
Hmm, ayan, may dugo, oh.
Hmm.
Hmm.
Ba't parang kumakalat dugo niya? Parang tumatagas. No?
Siyempre, may tama ng baril eh. Ito yung, ito yung mga alaga natin, oh.
Bagay. Gagaling pa kaya yan?
Ayan. Malakas na, malakas na, oh.
Nahiya yung isa kong
<laughs> Lakas na, isa pa isa.
tatakbuhan.
<laughs> Ito, ah, ito yung malaki. Ah. <laughs>
Balik mo na.
Mamaya. Matayan, mamatayan. Tama-tama eh. Sa katawan. Paano masabi? Butas ang airballs niyan. Mayroon yan silang airballs eh. Eh, hindi nakahanda ang kamera.
Hmm.
Yan, ayun oh. Ayan oh, yan ang ulo. Nauluhan, patay.
Saan?
Ayan oh. Hmm. Ay, hindi pwede bunot ni malagot yung tali. Babain ko.
Baba.
Baba ko ulit.
Malaki, malaki.
Maliit lang ng konti.
Man. Oh, ingat ulit ah. Yung ano mo, shirt mo.
Oo nga.
Baka mabasa ka.
Sorry ka kay tita.
Yari ka doon. Kapag nabasa yan.
Tito Bonjing.
<laughs> May mga bato nga ako na apakan eh.
Takot si Aya. Takot si Aya. Takot ka? Mm-mm.
Yung bato. Ayan mga idol oh. Pangalawang pagkakataon mga idol. Walang kamera nakahanda. May nagpakitang dalag oh. Eh, nakasabit yung baril dito. Ah, naputukan sa agad. Ayan mga idol. Headshot mga idol. Ito tama o ulo. Kumatos po mga idol. Kumatos. Okay.
Baliktad ang, balik ko katawan eh. <laughs>
Mas malaki yung una.
Ba't parang lobo yung tiyan?
Kung hindi buntis, busog.
Buntis yata. Sa bandang puson eh.
Kung hindi nga buntis, busog.
Hmm.
Sana all.
Headshot mga idol. Headshot. Ito mga idol, nakasabit dito ang baril eh. Kaya mabilis. Kanina yung una, walang bala. Ito ngayon, nandiyan na kagad yung bala. Pero walang kamera, video ang pagputok. Yan, cellphone ni Bunso ang ginamit. Okay. Ang gamit natin.
A few minutes later.
Ayun o mga idol, nakahuli ako ng dalawang dalag. Biglaan, kaya hindi nakuha na ng video. Biglang nagpakita. Kinuha ko rin bigla baril, binaril ko na rin bigla. Tapos, matapos kumahuli yung isa, may nagpakita ulit. Ah, hindi rin nakuha na ulit ng video. Kaya nabaril din agad. Headshot. Okay mga idol. Sana ganito lagi, may bigla ang mga pangyayari nakikita at nakahuli pa. Shout out nga pala mga idol sa aking mga subscriber. Shout out sa inyong lahat. At sa mga foreigner kong subscriber, supporter, shout out sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa walang sawa ninyong suporta. At kung bago ka pa lang sa aking channel, mag-subscribe, i-like, i-share, at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga video aking i-upload mga idol. Paalam!